Ngayon, hindi na ako mananahimik, ilalabas ko ang lahat ng katotohanan. May resibo, may ebidensya, at may pangalan. Alam ko, nabuo ang galit ninyo sa akin ngayon. Nauunawaan ko rin kung bakit. Pero bago kayo humusga, hayaan ninyong ipaliwanag ko ang buong katotohanan. Matagal akong hindi nagsalita dahil may direktang utos sa akin, huwag nang bumalik ng Pilipinas at manahimik na lamang. Tinawagan ako ni dating Speaker Martin Romualdez, sinabihan, "Stay out of the country."
Nagulantang ang buong bansa nang kumalas sa video si dating Ako Bicol Representative Elizaldy Co at umamin siyang siya mismo ang nagpasok ng 100 bilyong piso sa panukalang pambansang budget para sa taong 2025. Ito ay hindi maliit na halaga. Isa itong bulto ng pondo na kayang magpatakbo ng libu-libong proyekto o tuluyang bayaran ang malaking bahagi ng utang ng bansa. Ang direktang pag-amin na ito mula sa isang dating mambabatas, isang insider sa makinarya ng Kongreso, ay mistulang pagbubukas sa takip ng kaldero. Naglalantad ng sistemang nakagisnan na sa batas. Ang nagbibigay diin si Co na ang 100 bilyong piso na ito ang sentro ng kontrobersya. Isang pondong hayag niyang inamin, subalit iginiit na siya ay isa lamang tagasunod ng mas nakatataas na utos. Ang pangungumpisal na ito ay hindi lang usapin ng pera, kundi isang mapanganib na hudyat ng potensyal na pag-abuso sa kapangyarihan ng Kongreso na hawakan ang kaban ng bayan. Ang kasunod na pahayag ni Co ang siyang nagpagulo sa politika. Ipinagdiinan niyang ang pagsingit ng 100 bilyon ay ginawa niya sa ilalim ng direktang utos ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang pagdaragdag ng ganitong kalaking pondo sa ilalim ng ngalan ng Pangulo ay nagpapahiwatig ng isang utak na mas mataas pa sa level ng lehislatura. Kahit na may kapangyarihan ang Kongreso na magdagdag ng pondo. Ang paggigiit ni Co na galing mismo sa pinuno ng ehekutibo, ang direktiba ay naglalagay sa Pangulo sa gitna ng eskandalo. Ang aksyong ito ay nagtatanong sa integridad ng National Expenditure Program at sa pangako ng administrasyon sa transparency. Kung totoo ang alegasyon, nangangahulugan itong may sabwatan na nagaganap na lampas sa mga normal na limitasyon ng kapangyarihan, nagdudulot ng isang krisis na humahamon sa mismong batayan ng good governance sa pinakamataas na tanggapan ng bansa.
Upang masigurong maisakatuparan ang plano, inakusahan din ni Co na kasama sa nag-utos ang dating House Speaker, Martin Romualdez. Ang dating speaker, bilang isa sa pinakamakapangyarihang pinuno sa bansa, ay siyang may kontrol sa pagpapasa ng General Appropriations Act, GAA, sa Kongreso. Ang pagsasama nina Pangulong Marcos at dating Speaker Romualdez sa kaniyang akusasyon ay nagpapakita ng isang fusing ng kapangyarihan. Tinitiyak ng ehekutibo ang pondo at sinisigurado naman ng pinuno ng lehislatura ang pagpapatibay nito. Ito ay nagtatag ng isang tandem na diskarte sa pagmanipula sa budget na halos imposibleng mapigilan sa loob ng pamahalaan. Ang pagbanggit sa Pangulo at sa dating speaker ay nagpapatunay sa lawak ng network at ang lalim ng political will na ginamit upang maisingit ang ₱100 bilyong. Isang sitwasyong lalong nagpapatunay na ang utos ay hindi galing sa isang individual, kundi sa isang mapanganib na alyansa ng mga naghaharing uri. Hindi lang mga politiko ang sangkot, kundi pati na rin ang esensyal na opisyales ng ehekutibo. Ayon kay Co, ang pag-aayos sa pondo ay tinalakay at isinaayos kasama sina DBM Sec Amenah Pangandaman, PLLO Sec Adrian Bersamin at DOJ Usec Jose Cadiz. Ang DBM, ang tagapamahala ng daloy ng pera, ay kritikal sa pagpapatupad ng budget at ang kaniyang pagkakadawit ay nagpapakita na ang operasyon ay may go signal sa antas ng implementasyon. Ang PLLO na tulay sa Kongreso ay nagbigay ng koneksyon habang ang DOJ USEC ay nagdaragdag ng bigat at potensyal na legal na proteksyon sa nasabing scheme. Ang paglalantad ng mga pangalan na ito ay nagbigay ng kulay sa alegasyon na ang 100 bilyon ay hindi galing sa isang tao lamang, kundi mula sa isang sistemiko at koordinadong operasyon na kinasasangkutan ng iba't ibang ahensya ng administrasyon. Pagkatapos ng kaniyang pag-amin, naglabas si Co ng kaniyang panginginig. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. Ito ay isang matinding akusasyon ng abuso sa kapangyarihan. Ang buong resources ay hindi lamang tumutukoy sa pera, kundi pati na rin sa state machinery, ang mga ahensya sa buwis, investigasyon, at maging ang propaganda arm ng gobyerno na ginagamit umano upang supilin at patahimikin siya. Ang pahayag na ito ay naglalagay kay Co sa posisyon ng isang whistleblower na nakikipaglaban sa isang Leviathan o higanteng sistema.
Ito ay nagpapakita ng desperasyon at ang personal na panganib na kaniyang hinaharap, kung saan ang tanging depensa niya ay ang paghahayag ng katotohanan sa publiko bago pa man siya tuluyang mabalutan ng katahimikan. Pagkatapos ng kaniyang pag-amin, naglabas si Co ng kaniyang panginginig. Ginagamit ng administrasyon ang buong resources ng bansa para tumahimik ako. Ito ay isang matinding akusasyon ng abuso sa kapangyarihan. Ang buong resources ay hindi lamang tumutukoy sa pera, kundi pati na rin sa state machinery, ang mga ahensya sa buwis, investigasyon, at maging ang propaganda arm ng gobyerno na ginagamit umano upang supilin at patahimikin siya. Ang pahayag na ito ay naglalagay kay Co sa posisyon ng isang whistleblower na nakikipaglaban sa isang leviathan o higanteng sistema. Ito ay nagpapakita ng desperasyon at ang personal na panganib na kaniyang hinaharap, kung saan ang tanging depensa niya ay ang paghahayag ng katotohanan sa publiko bago pa man siya tuluyang mabalutan ng katahimikan. Ang pinakamatinding bahagi ng video ay ang banta sa kanyang buhay, that he will shoot me if I will talk and gagamitin ako bilang panakip butas sa kanilang kampanya laban sa korupsyon. Ang banta na babanggain o babawian ng buhay ay nagpapatunay na ang labanan ay hindi na lang politika, kundi isang issue ng survival. Higit pa rito, ang kaniyang alegasyon na gagamitin lamang siya bilang panakip butas sa kampanya laban sa korupsyon ay isang mapait na parikala. Ipinahihiwatig nito na ang anti-corruption drive ng administrasyon ay isa lamang kababalaghan na ginagamit upang isalba ang mga sarili nila habang isinasakripisyo siya. Ang pahayag na ito ay naglalagay ng isang malaking katanungan sa kredibilidad ng buong pamahalaan at nagpapahiwatig na ang pinakalayunin ng kampanya ay ang proteksyon sa sarili, hindi ang hustisya. Sa gitna ng 100 bilyong akusasyon, ng direktang pagdawit sa pinakamataas na liderato at ng matinding banta sa buhay ng isang dating kongresista, hindi na maaaring magbingi-bingihan ang sambayanan. Ito ay isang panawagan sa taumbayan upang maging mapagbantay at mapanaliksik. Hindi sapat ang simpleng pagtanggi o pagtatago sa likod ng legal na proseso. Ang inaasahang aksyon ay dapat magsimula sa agarang, malalim at independyenteng investigasyon ng Senado at Ombudsman upang kumpirmahin o pabulaanan ang bawat pahayag ni Co, kasama ang paglathala ng lahat ng ebidensya at SALN ng mga opisyal na tinukoy. Ano ang inyong palagay?
Dapat bang manahimik na lamang tayo? O dapat ba tayong mag-ingay at ipilit ang full transparency sa paghawak sa pondo ng bayan? Ibahagi ang inyong kaisipan at panawagan sa ibaba. Tandaan, ang inyong boses ay ang pinakamalakas na puwersa laban sa katiwalian. Kung nais ninyong manatiling updated at maging alam sa iba pang mahahalagang balita, matitinding kwento, at malalalim na pagsusuri sa mga kaganapan sa buong mundo, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel, AlamYoubaPH. Pindutin lang ang subscribe button at i-click ang notification bell para wala kayong mamiss sa mga bago naming balita. AlamYoubaPH, ang susi mo sa kaalaman at kamalayan. Muli, maraming salamat at hanggang sa susunod na paglalahad ng katotohanan.